Good morning. Ay, ayun na yung ampalaya ni Papa Bear, oh. Ampalaya. Walang mga bahay dito sa bukid. Bali, ito yung bahay namin dito sa bukid, mga kaibigan. Oh. Masarap dito sa bukid, mga katropa pips namin. Tatanggal yung stress mo. Halos araw-araw, minsan pag nagtatrabaho ay stress na stress tayo. Pero kapag umakyat si Liver Boy dito sa bukid, ay parang maganda yung pakiramdam natin dito. Tatanggal yung stress po natin. Dito naman sa bahagi na ito, ito yung mga tanim ni Papa Bear nakaraan na ampalaya na pinatubo, yung mga tumubo lang doon sa mga dating tanim namin. Kailang harvest na rin siya <laughs> pero hindi na maganda. So maganda. Iba talaga yung nabili natin na mga bagong seeds, ano. Hindi man maganda, hindi lahat tumubo pero okay yung bunga niya. Yung mga tumubo lang na tinanim ni Papa Bear na nasasayangan siya, kahit papaano ay bumubunga din naman, ano mga katropa peps. Hindi naman siya ganun kaganda, pero talagang may makukuha ka, hindi pa rin sayang, no, mga kaibigan. Hindi rin siya nakatutok ng maayos sa gulay dahil nakaraan ay nagtanim siya ng palay. Kahit na yung palay ay hindi ka kumikita sa panahon ngayon, laging talo, ay nasasayangan naman sa oras, sa panahon na lumilipas, nagtanim ng palay si Papa Bear. Ipinagmamalaki kong wala akong naitulong kahit konti dito. <laughs> Si Papa Bear lang talaga, tsaka si Mama Bear yung gumawa, ano. Ayan, mga kaibigan, may tanim na po si Papa Bear na palay. Oh. Ang totoo ay dinidiscourage ko siya. Sabi ko ay huwag na munang magtanim ng palay dahil sa ilang pagtatanim na ng palay, halos yung oras na ginugol, yung pagod, at syempre gumagastos din kahit papaano kasi yung mga ginagamit, gasolina, ay walang balik kapag kinumpute po natin. Pero ang Papa Bear naman ay yung mindset nun ay hindi mo mabubuwag.
Dahil ang mga farmers po natin, talo man, manalo man, tuloy-tuloy pa rin yung pagtatanim. Ganon nila kamahal ang pagtatanim ng palay, mga kaibigan. Kung tayo, halimbawa, yung iilan na hindi man nakaranas magtanim ng palay, ano, mga kaibigan, bumibili lang, ganun lang kadali, dahil yung pera naman ay nakikita sa ibang paraan. Pero yung mga farmers po natin, yung mga nagtatanim ng palay, pag sila nagkwento po sa atin kung gaano kahirap ang pagtatanim ng gulay, manlulumo ka talaga, mga kaibigan. Lalo na ako saksing buhay, ano, sa buhay ng aking mga magulang sa pagtatanim ng palay ay hindi talaga ganun kaganda na talagang aasinso ka, no? Dahil pagdating na maibibinta mo yung mga palay o anihan, ay itlog, malalim pala to, ay pag kinumpute mo yung expenses mo, oh, malaki, at yung income naman ay hindi ganun ka laki. Pero sa kanila kasi maganda na yung mayroon kang tanim dahil kahit papaano ay mayroon kang aanihin. Ganun kamahal ng mga farmers po natin ang pagtatanim po ng palay. Sana muli sa pagtatanim ni Papa ng palay ngayon ay gumanda yung ani niya. Kaawaan nawa ng Diyos, ano, na gumanda yung ani ni Papa Bear, kahit papaano ay makabawi naman siya. Eh pero parang maganda naman po yung mga tubo ng palay ni Papa Bear. Oh. Tingnan nyo mga katropa pips. Ang Vigor Plus ay katuwang ni Papa Bear ngayon sa kanyang mga tanim na palay. I-update po namin, monitor po natin ano, yung mga tanim ni Papa Bear, gagamitan niya ng Vigor Plus. Update po natin yan mga kaibigan. At muli ay pinapaabot ko lang, proud na proud ako sa mga magulang kong mga farmers. Dahil kahit mahirap ang trabahong bukid, hindi nagsasawa mga kaibigan. Hindi nagsasawa ang mga yon. Tuloy lang, hanggat may buhay, hanggat may lakas, hanggat kaya nila. Tuloy-tuloy lang pagtatanim. Kaya malaking tulong din to nung kumukuha ko ng mga videos, ano mga kaibigan. Yung mga ina-upload ko sa Facebook, sa YouTube, di ko naman inaasahan kikita ako doon.
Yung sa akin lang, yung nasa mindset lang ni Leber Boy, mga kaibigan po namin, ay ito ay remembrance na kapag naisave ko sa YouTube, naisave ko sa Facebook, hanggat nandyan yung mga apps na yan, ay tumanda man tayo, masisilip pa rin natin yung mga nakaraan na mga nagawa po natin. Lalo na yung mga magulang ko, matanda na po sila. Lilipas yung panahon, hindi na nila kaya magtrabaho sa bukid, mga kaibigan. Pero mamumutawi pa rin, darating ang araw, mamumutawi pa rin sa kanilang mga mata, ngiti nila. Makikita yung mga nakaraan nila na kaya pa nila na magtrabaho sa bukid. Yung mga sipag nila at tiyaga, makikita nila. Kaya magbibigay pa rin ng ngiti sa kanila yung pagdating ng araw. Kaya sige, ina-upload ko lang sa YouTube, sa Facebook, yung mga gawa nila kapag nandito ako nakakadalaw sa kanila sa bukid. Yan. Sana mga kaibigan, ano, i-like din po natin at i-share yung mga videos po na ina-upload po natin. At siyempre, kung mayroon tayong ini-upload, baka sakali balang araw ay mapansin din tayo ng YouTube at kikita din naman yung mga videos po natin. Ano? Basta masaya lang ako pag andito ako sa bukid, nakakatanggal ng stress, ano mga kaibigan, na nakikita ko yung mga gawa nila Papa Bear. Nalulungkot din ako na dinadiscourage ko yung mga nakaraan. Na sabi ko, Papa Bear, tigilan mo na muna magtanim ng palay kasi walang kita eh. Halos kulang. Hindi nakakabalik yung mga nagagastos po. Pero hindi ganun yung mindset ni Papa Bear. Tuloy lang sa pagtatanim, talo man, matalo man, tuloy lang pagtatanim. Ganun sila. Kaya proud pa rin ako sa kanila. Proud na proud ako sa mga magulang ko. Maraming salamat po sa kanila. Ayan. Sige mga kaibigan, in-update ko lang. <laughs> Mahirap kasi pag nagkikwento ako sa kalagayan nila, pero ako naluluha eh, nalulungkot ako. Pero gusto ko kasi sa mga videos ko, ano, mga kaibigan, mga videos ko, hindi nyo nakikitang malungkot ako, no? Lagi ko kasing gusto ko kasi na laging nagbibideo ako, gusto ko yung ano, yung masaya lang palagi. Ayaw ko nang malungkot. Gusto ko masaya lang palagi. Pero minsan kapag nakikita ko yung gawa nila, nare-realize ko na sobrang hirap, no? Napakahirap kasi talaga eh, ang buhay sa bukid. Na hindi pa rin sila tumitigil, tuloy-tuloy pa rin. Kaya ano, Proud ako sa kanila. Proud ako sa kanila. Sana kayo rin, mga kaibigan po namin, mga magulang po ninyo, magsasaka, maging proud po kayo sa mga magulang po ninyo. Dapat proud kayo sa mga magulang po ninyo. Dahil hindi natin minsan nakikita yung sakripisyo nila para rin sa atin po. Kaya ibigay natin yung kung saan sila masaya. Sa abot lang din na makakaya natin. Sige po mga kaibigan, salamat po sa inyong panonood. I-like po natin, i-share po natin yung mga videos po namin. Ano. Maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. Bye-bye po. Bye-bye.